Magandang araw mga ka-ex-crew, ako si Kuya Deng at ito ang balita na dapat mong malaman hindi para matakot ka, kundi para magising ka. Ngayong araw, dalawang kontrobersyal na issue ang ating bubusisain. Bubusisiin. Una, ang pagkalugi ng G S I S matapos mamuhunan ng mahigit isang bilyong piso sa DigiPlus Interactive, isang kumpanyang konektado sa online sugal. At pangalawa, ang nalalapit na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang XCREW Report kung saan opinyon ng taong bayan ang pinakikinggan. G S I S scandal, bilyong-bilyong piso ang nasunog. Okay, anong nangyari? Ang Government Service Insurance System o G S I S na nangangasiwa sa pera ng mga empleyado ng gobyerno ay pumusta ng mahigit isang bilyong piso sa stock DigiPlus Interactive, isang kumpanyang kilala sa larangan ng online gambling. Ang problema, bumili sila ng share noong malapit na sa pinakamataas na presyo, nasa animnapu't limang piso at tatlumpung sentimo kada share. Uh, ilang linggo na lang ang lumipas, bumagsak ito hanggang labing tatlong piso at animnapu't walong sentimos. Ibig sabihin, halos walumpung porsyento ang ibinagsak. Para kang bumili ng bahay na nagkakahalaga ng anim na milyong piso, tapos biglang naging isang milyon na lang ang halaga. Hmm. Sino ang nasa likod nito? Si Jose Arnulfo Wick Veloso, ang presidente ng G S I S, dating boss sa H S B C at P N B. Siya raw ang nagdesisyon sa mga investment na ito. Ayon sa mga ulat, ang mga shares daw ay ibinenta ng isang playboy bilyonaryo na kasalukuyang may kaguluhan sa diborsyo. Ibig sabihin, may issue sa diborsyo. Pagkatapos ibenta, tsaka bumagsak ang presyo. Yun lang, nadisgrasya mga kapatid. Dagdag kontrobersiya, hindi lang ito ang sablay. Noong dalawang libo't dalawamput tatlo, mahigit dalawang bilyong piso rin ang ipinuhunan ng G S I S sa mga kumpanyang wala namang record ng kita o pamimigay ng uh, dividendo mula sa noong walong libo't labing siyam. Ayon sa Commission on Audit, delikado ang mga ganitong investment dahil baka maapektuhan ang kabuuang pondo ng mga pensyonado. Losses so far? Ayon sa C O A, aabot sa dalawang daan at limampu't isang milyong piso ang nalugi sa valuation ng mga investment na ito. Tanong ng taong bayan, ginawa bang poker chips ang perang pinaghirapan ng mga guro, sundalo at kawani ng gobyerno? O M G mga kapatid, ito naman din ang ating opinyon. Alam mo, sa totoo lang, nakakagalit at nakakadismaya ang ganitong balita. Isipin mo to, ang G S I S na dapat Tagapag-ingat ng pinaghirapang kontribusyon ng mga guro, sundalo, janitor sa munisipyo, nurse sa public hospital at iba pa, biglang napa, biglang nagpakasugal sa stock market at hindi basta-basta stock ha, kundi isang kumpanyang sangkot sa online gambling na ilang linggo lang bago bumagsak pinamigay na niyang bilyonaryong playboy na may divorce drama. Sabi ng ganon mga kapatid, para sa mas malinaw, pinamigay na ng isang bilyonaryong playboy na may divorce drama. Ah, may issue. Sino kaya yun mga kapatid? Anong klaseng due diligence yan? Sinong matinong fund manager ang bibili ng milyong-milyong shares ng isang kumpanyang sobrang taas na ng presyo tapos sa isang industriya, sa isang industriya pa na delikado at kontrobersyal? Hindi naman ito simpleng risk management lang. Parang nilagay mo sa kasino ang pera ng buong bayan tapos nagpray ka na lang na sana manalo. Ang mas masakit, hindi ito pera ng mayayaman. Ito ang pensyon ng tatay nating pulis, ito ang retirement ng lola nating guro, ito ang kinabukasan ng maraming empleyado ng gobyerno na walang ibang inaasahan kundi ang G S I S kapag tumanda sila. Siyempre, yung pensyon-pensyon mga kapatid. Tapos ngayon, mahigit isang bilyon ang nawala sa isang iglap at wala man lang malinaw na paliwanag, walang resignation, walang transparency. At bakit online gambling pa? E mismong mga mambabatas ay nananawagan ng total ban sa POGO at mga online betting platforms. Parang sinadya pang itaya sa lason ang kinabukasan ng mga naglilingkod sa bayan. Sa mata ng taong bayan, ito ay hindi simpleng investment failure. Ito ay pagpapabaya, kapabayaan at kawalan ng malasakit sa kapwa Pilipino. Kaya ako, nananawagan ako ng tunay na investigasyon. Hindi pwedeng tahimik lang to. Hindi pwedeng mauwi sa paper loss lang yan na palusot. Ang pondo ng bayan ay hindi dapat itinuturing na pansugal. Dapat ang pondo ng bayan ay inaalagaan, pinapalago sa tamang paraan at pinapaliwanag sa publiko kung saan napupunta. Tama nga naman, di ba? Kung may pagkukulang ang mga pinuno ng G S I S, lalo na si Veloso, panagutin, di ba? Kung may nakinabang ng hindi pa, ay, kung may nakinabang ng hindi dapat, ibig sabihin, yung mga pambubuaya, imbestigahan at ipakulong. At kung may sistema ng pamumuhunan na walang malasakit sa taong bayan, baguhin. Hindi tayo papayag na manahimik habang kinukurakot at nilulustay ang buwis ng sambayanan. Okay, mga kapatid, eto na, dadako na tayo sa pangalawang balita po. Ito naman, kay uh, V P Sara naman ito, no? Impeachment trial ni V P Sara Duterte. Habang nabubulgar ang mga sablay sa G S I S, isa pang init ng balita si Vice President Sara Duterte kakaharapin na ang impeachment trial. So ibig sabihin sa dami po ng mga balita-balita, matutuloy pa rin pala talaga. Ayon kay Senador Kiko Pangilinan, sino bang interesado kay Kiko, no? Ay, sus mio marimar. Ah, suportado niya ang pagpapatuloy ng paglilitis. Aniya, malinaw sa ating saligang batas na kapag na i-transmit Nasa Senado ang articles of impeachment, dapat agad nang umusad ang trial. Walang dapat na delay, sabi ng ganun. Paalala ni Pangilinan, ang Senado ay hindi lang tagagawa ng batas, ito rin ay isang hukuman ng impeachment. Tungkulin nilang tiyakin na ang proseso ay patas, mabilis at may integridad. Na-impeach si V P Sara noong Pebrero singko matapos pumirma ng dalawang daan at labing limang kongresista sa ikaapat na reklamo laban sa kanya. Ang tanong, may pananagutan ba talaga ang vice presidente o pinupolitika lang? At ito naman ang ating opinion dyan. Okay, impeachment, hindi dapat gamitin sa pum- pamumulitikong laro. Impeachment ay isang seryosong bagay. At habang may proseso at karapatan ang bawat isa sa ilalim ng konstitusyon, ang tanong, tama ba ang isang halal na opisyal tulad ni V P Sara Duterte ay tila ginagawang target ng sunod-sunod na reklamo, tila may halong agenda? Tatlong impeachment complaint ang ibinasura, ang ikaapat umusad. Pero ang tanong, anong tunay na dahilan? Yung sinasabing confidential fund, eh halos lahat ng ahensya may ganyang klase ng budget, lalo na pag national security ang involved. Hindi ko sinasabi na huwag niyang imbestigahan. Kung may pagkukulang, dapat harapin. Pero kung titignan mo ang takbo ng investigasyon, parang mas pinupolitika kaysa katarungan ng umiiral. Si V P Sara ay isang matapang, pero siya, siya rin ay isang ina, guro at public servant na pinili ng mahigit dalawampu't dalawang milyong Pilipino. Ganyan na lang ba kadali na ang isang halal na taong bayan ay masibak? Base lang sa mga alegasyon, hindi ba't mas karapat dapat na panagutin natin, pagtuunan natin ng pansin ang tunay na problema ng bayan? Pondo ng G S I S sinusugal, korupsyon sa iba't ibang ahensya, ang dami niyan. At lumalalang kahirapan, sobrang dami niyan. Kung ang impeachment ay gagamitin bilang political weapon, paano na ang demokrasya natin? Kung ang bawat desisyon sa Senado ay magiging scripted na lang base sa kapritsuan ng iilang makapangyarihan, hindi ba tayo rin, ang taong bayan, ang talo sa huli? Kaya ako, sinusuportahan ko si V P Sara hindi dahil siya ay anak ni Digong, kundi dahil hindi dapat ginagawang paligsahan sa politika ang impeachment. Tama si Senador Pangilinan, siguro. Dapat umusad ang proseso, pero dapat makatarungan, walang bias, at hindi trial by publicity. Bigyan natin ng respeto ang boto ng taong bayan. Ang dami nun, mga kaibigan. Bigyan natin ng pagkakataon si V P Sara na ipagtanggol ang sarili ng patas, hindi paninira. Kung may sala, panagutin, pero kung ang lahat ay gawa-gawa lang para sa sariling interes ng ilan, huwag nating palampasin. Demokrasya ang ipinaglalaban ng mga ninuno natin. Huwag nating hayaan na ang impeachment ay maging laro pampulitika habang ang problema ng bansa ay hindi nabibigyan ng solusyon. Ako si Kuya Deng ng XCrew Channel at anong meron, Kuya Deng T V? Kung di tayo magbabantay sa pera ng bayan, baka isang araw magising tayo, ubos na ang inipon ng buong sambayanan. Kaya mga kababayan, manindigan, makialam at mag-ingay. Like, comment, and subscribe kung gusto mong mas marami pa tayong mapag-usapan ng ganito. Hanggang sa susunod, ingat lagi at laban lang.